Sandara Park ibinalandra kaseksihan. Sandara Park ibinalandra kaseksihan. Mas pinainit palalo ng K-pop star at pambansang Krong Krong ng Pilipinas na si Sandara Park ang init ng panahon sa kanyang ibinahaging sexy body sa kanyang social media account. Sa Instagram, ibinahagi ni Sandara ang mga larawan na kung saan naka-orange two-piece swimsuit siya sa isang infinity pool sa Maynila. Makikita rin sa larawan ang toned abs ni Sandara. "As soon as I enter the Philippines, I lose tatlong kilo of steamed rice," saad ni Sandara sa kanyang caption na nakatranslate sa English. Sa kanyang nakaraang Instagram post, ipinasilip ni Sandara ang isang bagong vlog series na pinamagatang It's More Fun with Dara Tour, na aniya ay magpapakita sa mga tagahanga ng kagandahan ng Pilipinas. Matatandaan na bumisita si Sandara sa bansa kasama ang kapwa miyembro ng two N E one na si Minzy. Nag-explore sila sa isang mall sa Makati City at pumunta sa Dalampasigan sa Batangas. Nasa Pilipinas siya noong Pebrero na kung saan kumain pa sa Korean restaurant ni Ryan Bang sa Quezon City. V P Mister Kasagpa, subscribe for more.